Sa pagpapatuloy ng moral governance at transparency, nagsagawa ng Entrance Conference ang Ministry of Basic, Higher at Technical Education at Commission on Audit para sa fiscal year 2025. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Bilang bahagi ng pagsusulong ng mabuting pamamahala at tamang paggamit ng pondo ng gobyerno, isinagawa ng MBHTE at COA BARMM ang COA MBHTE Entrance Conference 2025 upang aralin at i-review ang mga account at transaction ng ministry para sa fiscal year 2025. Layunin ng aktibidad na matiyak na nagagamit ng tama ang pondo at naaayon sa umiiral na batas, alituntunin at regulasyon. Binigyang diin ni COA Regional Director Rasdi Giling ang mandato ng COA na palakasin ang transparency at accountability sa mga operasyon ng gobyerno. Ayon sa kanya, ang tungkulin ng COA ay hindi lamang mag-audit, kundi tumulong rin sa pagpapatatag ng mga sistema at proseso para mas maging efficient at transparent ang serbisyo. Samantala, sinabi ni Minister Mohagher Iqbal ang buong commitment ng MBHTE sa audit process bilang bahagi ng kanilang pangako sa moral governance. Aniya, bukas sila sa audit na may pagpapakumbaba at sinseridad. Itinuturing nila itong oportunidad upang ipakita ang integridad at palakasin ang sistema ng ministry. Bilang simbolo ng simula ng 2025 audit engagement, lumagda sina Minister Iqbal at Director Giling sa isang engagement letter. Muling tiniyak ng ministeryo ang buong kooperasyon ng MBHTE upang masigurong ang pondo ng bayan ay ginagamit para sa tunay na layunin nitong pagpapaunlad ng edukasyon at kinabukasan ng bawat Bangsamoro learner. Sa conference, ipresenta rin ang policy guidance on the transition from the new government, Procurement Act to its implementing rules and regulations, MBHTE profile at major accomplishments, COA rules and regulations, issuance, at iba pang batas, terms of audit engagement, scope, methodology, at procedures audit thrust for fiscal year 2025 at status of prior year's audit recommendations. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.